Babaeng hindi makatulog. three eleven a m. Tahimik ang buong bahay. Si Ana, nakakumot sa kama. Pero hindi makatulog. Hawak pa rin ang cellphone. Scroll lang ng scroll sa TikTok. Biglang lumabas ang isang video. Isang babaeng nakatingin diretso sa camera at sinasabing,
Manang mag-scroll, matulog ka na.
Natawa lang si Ana at sinubukan mag-scroll ulit. Pero hindi gumalaw ang screen. Ayaw mag-load ang next video. Biglang may gumalaw sa ilalim ng kama niya. Tumayo siya para buksan ang ilaw. Pag-switch niya, hindi gumana. Bumalik siya sa kama. Pag-upo niya, may narinig siyang bumulong sa likod niya.
Manang mag-scroll, matulog ka na.
Natakot si Ana at nagtalukbong siya. Sinubukan niyang mag-TikTok uli para mawala ang takot. Biglang may humawak ng kumot niya at hinatak ito. Sa sobrang lakas ng paghatak, tumalsik ang kanyang phone. Nung pupulutin na ni Ana ang kanyang phone, biglang may humawak sa braso niya.
Di ba sabi ko matulog ka na?
Biglang nagbukas ang ilaw. Wala na ang multo. Si Ana, nanginginig, yakap ang tuhod. Hindi na makagalaw. Kaya kapag sinabi ng gabi na matulog ka na, makinig ka.
Matulog ka na.